Mga kabrigada, nung uh, May twenty or twenty-one ho, eh meron hong uh, nanawagan ho sa atin mga kabrigada.
Mm.
Ito po sina Mike at si Cristina para nga ho doon sa ating uh, beneficiary ho mga kabrigada. Ito pong si Baby Christine.
Mm. Oh.
Sa mga hindi po nakanood doon mga kabrigada, si Baby Christine po, siya po isang uh, two-year-old na bata. At sa murang edad niya ho mga kabrigada, siya po ay na-diagnose na meron pong cerebral palsy at Wilms tumor mga kabrigada. Mula ho ng araw na yon na sila ho'y nanawagan ho sa atin, eh tayo ho'y araw-araw din ho na kumakatok ho sa inyong mga puso para tayo ho'y makakolekta ho mga kabrigada ng kahit mumunting tulong ho mga kabrigada na makababawas ho sa kanilang financial burden sa gastusin po nila, sa kanila po mga pang-araw-araw na gastusin sa ospital at sa kanila pong bahay mga kabrigada.
Mm.
Ngayong araw po makakasama po ulit natin mga kabrigada, ito pong si Cristina, ang nanay po ni Baby Christine. Uh, para ho personal ho nating maibigay ho sa kanila yung mga nakalap po natin na donasyon mula ho sa ating mga listeners, sa ating po mga kabrigada, yung mga bukal na puso ho na talaga po nagpaabot ng tulong kahit magkano pong halaga. Napakalaking tulong na ho niyan sa amin. At syempre sa tulong din po ng One Tahanan. Uh, kumusta po kayo, uh, Ate Cristina? Uh, kasama po ulit namin kayo dito at uh, ngayong araw po ipaabot ho namin ang mga nakalap po namin na tulong po para po kay Baby Christine. Good morning po.
Good morning po, sir.
Opo. Eh, sa oras ito, eh, kumusta ho ba si, ano, si Baby Christine? Kumusta na po yung kanyang uh, sitwasyon po sa ngayon?
Kasalukuyan pa rin po siyang nasa loob ng pediatric I C U.
Mm-hmm.
Minomonitor po siya kasi po kailangan po siyang i-monitor dun sa nanggaling po siya kasi sa operation.
Mm. Opo.
Eh, tumataas po kagabi yung blood pressure niya kaya kailangan po siya medyong i-monitor ngayon
Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
para po makita kung saan nanggagaling ba't tumataas po yung blood pressure po ng anak ko.
Opo. Ah, si ano po ba? Si Sir Mike po, siya po yung nagbabantay ngayon kay Christine.
Opo, siya po nang nagbabantay ngayon. Hmm.
Opo. Uh, so dito po sa mga nagdaang araw, eh, nakakalap po kami ng mga uh, kahit konting tulong lamang po para po makabawas po tayo dito po sa inyong mga gastusin. Uh, Brigada Abs, kasama pala natin ngayon si uh, Brigada Lay Baguio, ang ating uh, broadcast manager dito sa Brigada News F M Manila.
Mm.
At uh, hawak niya na, partner, itong
Yan.
Mm.
mga nakalap na tulong mula ho sa ating mga listeners.
Oo. Yun pong pinadala po ninyo sa GCash, uh, yun po yung ating ibibigay ngayon mga kabrigada.
Opo. Mm-mm.
Oo. Brigada Lay.
Ayun, eto, eto Brigada Abs, Brigada Gab, no? Uh, magandang umaga sa lahat ng nakikinig din. Magandang umaga sa inyo. Ito po yung nakalap natin para po sa ito ito yung mga binigay nila, yung pa twenty twenty, pa
Mm.
Mm.
sampu sampu, may one thousand,
Mm.
Mm-hmm.
may kumbaga na naipon natin yon. And uh, uh, tayo mismo uh, nagpapasalamat din dahil talagang kapag uh, nananawagan tayo, grabe yung uh, uh, bayanihan,
Mm-hmm.
Mm.
yung feedback na nakukuha natin. So yung nalikom po natin mula sa ating mga Brigada News F M listeners is uh, ten thousand four Actually, may pahabol pa kanina, three hundred pesos.
Mm.
So, idinagdag na natin dito. So, bali ten thousand seven hundred na po ito. So, ibibigay natin to kay Ma'am Cristina.
Mm-hmm.
Although, alam namin na hindi pa to sapat dahil ang laking gastusin, pero sana kahit papaano, eh, makatulong ito.
Mm.
Uh, mula ito sa mga Brigada News F M listeners natin. So, bibilangin lang natin para uh, for transparency uh, purposes. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, and uh, seven hundred pesos. Sa, oh, para ano, ayun, mula pa kay Sir, <laughs> kay Brigada Abner.
Okay, dagdagan na lang natin ng three hundred para eleven thousand.
Mm.
Pero yan po ay mula sa mga listeners natin.
Mm-hmm.
Ito naman po, uh, agad din tumugon.
Eto, eto.
Yun, uh, meron ng para kompleto.
Yan.
Yan, sarado na.
Sarado na.
So eleven thousand na po mula po sa mga listeners natin.
eleven thousand.
And then, mula pa kay Brigada Abner para maano lang, masarado lang. Meron naman po from One Tahanan Party List.
Mm.
So nagbigay din sila ng cash assistance na abot naman sa five thousand pesos.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So yan po, eh, bilangin din natin. Uh, one, two, three, four, five. So ito yung mga uh, cash assistance po na nakalap natin uh, para po tulong kahit papaano.
Mm-hmm.
Alam namin hindi pa yan sasapat dahil mahabang gamutan pa yan
Mm.
Oo.
kay Baby Cristina, pero sana uh, makatulong yan somehow na maibsan din yung pinagdadaanan ninyo. At syempre hindi mawawala yung bigay din ng Brigada News F M Manila.
Mm-hmm.
Mm.
Meron tayong uh, mga goodies dito at uh, ano talagang ang tawag ito?
Nakatimba pa.
Ito yung uh, groceries para kay ma'am.
Package. Oo.
Mm.
Yan.
Oh, bigat ah.
Oh, bigat yan kasi marami yan.
Mm.
So, yan naman is from Brigada News F M Manila.
Mm.
Mm-hmm.
Ito yung bigay natin para makatulong din sa kanilang pamilya. Kasi may mga anak pa kayo doon sa bahay, di ba ma'am?
Mm.
Mm.
O, so, ilang ano pa doon?
Opo, meron. Apat pa po.
Apat pa. So, kayo talaga nagbabantay na sa ospital. So, itong ano, ito yung uh, bigay natin
Opo.
Mm-hmm.
para sa pang-araw-araw sa kanilang pamilya, Brigada Abs at Brigada Abner.
Mm.
Opo, at uh, ulitin ko lang, Ate Christine, siyempre, uh, alam naman ho namin na hindi yan sapat, hindi man ganun kalaki, pero kahit papaano ho, eh, mabawasan ho yung inyong mga aalalahanin para po sa inyong mga pangangailangan. Eh, pasalamat ho tayo uh, sa mga nag-donate na at sa mga listeners po natin, ma'am.
Yung mga listeners natin, ma'am. Mm.
Baka meron po kayo mensahe po sa mga nagbigay uh, po ng tulong.
Mm.
Sa mga nagpaabot po ng tulong sa akin, ang aking anak, maraming marami pong salamat sa inyo. Si Lord na po ang bahalang magsukli po sa inyo. Malaking malaki pong matutulong nito sa amin, lalo na kay Christine, para po sa tuloy-tuloy niyang gamutan, sa mga test na kinakailangan niya po para sa sakit niyang cancer at para rin po agarang matherapy na rin siya sa sakit niya pong cerebral palsy.
Mm-hmm.
Maraming marami po talagang salamat sa inyo.
Mm. Ah, kung nakikinig po si Christine ngayon, ano po siguro yung masasabi po ninyo sa kanya?
Um, anak, lahat gagawin ni Mama at ni Papa para sa'yo. Kung lumalaban ka anak, mas lumalaban kami para sa'yo. Kaya wag na wag kang bibitaw dahil hindi, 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 hindi ka pababayaan ng Panginoon. Andito lang kami lagi sa'yo. Gagawin namin yung lahat para mabuhay ka.
Mm-hmm. So ano ho ba yung ano, parang kumbaga ba, parang pangarap natin para kay Christine after ho niya mapaglabanan itong karamdaman niya na ito?
Mm. Yan.
Yung pangarap ko lang naman po sa anak ko, yung maranasan niyang mabuhay.
Mm-mm.
Yung makapag-aral siya, maging normal na bata siyang muli.
Mm-hmm.
Tsaka yung matupad niya rin kung ano rin po yung gusto niya. Tayo naman pong mga magulang, gusto lang naman po natin sa mga anak natin yung, yung maabot nila yung mga gusto nila eh. Tsaka makapamuhay sila ng normal, yung wala pong sakit na nararamdaman.
Mm-hmm.
Nakakaawa po kasi, nakaka-, hindi naman nakakainggit po, pero parang mararamdaman mo bilang isang ina pag nakakakita ka ng mga batang naglalaro na ang swerte nila.
Mm-hmm. Oo.
Kasi yung anak ko, andoon sa loob ng ospital, lumalaban para sa buhay niya, na nagtitiis sa mga sakit na nararamdaman niya sa katawan niya.
Mm. Mm.
Hindi pa kasi nagsasalita yung anak ko.
Mm. Opo.
Eh, pero makikita mo sa kanya yung hirap.
Mm.
Yung hirap na dinadanas niya araw-araw. Na hinihiling ko na nga lang po, sana ako na lang.
Mm.
Wag na lang siya.
Mm. Okay. So alam ho namin na naintindihan po namin yung sakit po na nararamdaman ho ninyo personally kasi nga naman partner, di ba?
Mm.
Uh, masakit makita na yung anak mo, uh, yung ibang bata eh nakapag-aaral, di ba?
Mm.
Nakapaglalaro, pero si Christine eh medyo nandun sa ospital nagpapagaling.
Oo. Pero at the same time, Brigada Gabs, hanga tayo kay Nanay Christine kasi nga kinakaya niya ang lahat.
Mm. Mm.
At uh, pinagsisikapan niya, ginagawa ang lahat para maibigay yung pwedeng uh, maibigay para sa pagpapagamot ng kanyang anak.
Opo. Mm.
Believe kami sa inyo, uh, Nanay Christine.
Opo.
Oh.
At syempre, uh, kami ho dito sa Brigada News F M, dito po sa aming mga mumunting tulong, maliban pa ho dyan, eh, palagi ho naming isasama po sa aming panalangin.
Mm-hmm. Yan.
Ito po si Baby Christine.
Salamat po. Maraming maraming salamat.
Oh.
Opo, at uh, papanalangin din po namin kayo po ni Sir Mike, uh, kayo po Ate Christina, para po kumbaga ba eh, maging matul- patuloy na maging matatag para po sa pagsubok na ito.
Mm. Mm.
At uh, naniniwala ho kami, uh, darating yung araw, eh, malalampasan din ho natin yan. Lalakas din ho ito si Baby Christine. Naniniwala po kami. Pagpipray po namin yan, uh, Ate Christine.
Marami pong salamat. Pinakamalaking tulong po yung panalangin niyo po para sa anak ko.
Opo.
Mm.
Sana po gumaling na po talaga siya.
Okay.
Okay.
Sige po. Yan mga kabrigada, nakita po natin, uh, uh, pinabot ho natin kay Ate Christine, ito po nga mga napagtulong-tulungan ho natin.
Sige. Mm.
Ang inyo po mga donasyon. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kagaya po ng palagi ho namin binabanggit, eh, pagpapalain po kayo ng Panginoon.
Maraming salamat po.
Ang mga donasyon po, mga tulong na ibinigay ho ninyo sa amin, eh babalik ho sa inyo yan ng sampung beses.
Mm.
God bless you all po mga kabrigada, at kagaya po namin dito, uh, patuloy ho kaming umapila, nananawagan po na sama-sama ho tayong manalangin para po sa kagalingan ni Christine at pagiging matatag nito pong sina Ate Cristina at syempre po si Sir Mike.